Mainit ang araw noong Biyernes, Agosto isa. Sa Zamboanga del Sur National High School, ang mga estudyante ay abala sa huling klase ng hapon. Ngunit sa isang sulok ng silid-aralan, tatlong magkakaibigan ang may ibang plano, sina Tiffany, Jonalyn, at ang tahimik ngunit mapangahas na si Stanley. De, manglaag ta sa palpalan. Picture-picture lang ba, lingaw-lingaw gamay, bulong ni Stanley habang hawak ang susi ng motorsiklo. Si Tiffany ang unang ngumiti, si Jonalyn naman ay saglit na nag-alinlangan pero sa huli, nanaig ang kabataan. Walang paalam. Walang helmet. Tatlong kabataan. Isang motor. Isang biyahe. Masaya ang pag-akyat. Sa taas ng bundok, kitang-kita nila ang lungsod ng Pagadian na tila mga bituin sa malayo. Nagpicture. Nagkatawanan. Parang walang bukas. Ngunit ang tunay na pagsubok ay hindi ang pag-akyat, kundi ang pagbaba. Habang binabaybay nila ang matarik na kalsada sa Balintawak, naramdaman ni Stanley ang paninigas ng kanyang dibdib. "Wanay preno!" Sigaw niya habang mabilis na bumibilis ang takbo ng motor. Napakapit si Tiffany kay Jonalyn. Napasigaw ang dalawa. Sumigaw rin si Stanley. Ngunit ang motor ay di na mapigil, diretso ito sa isang bahay sa paanan ng kalsada. Blag! Nagkabasag-basag ang kahoy. Nagkabitak-bitak ang pinto. At sa isang iglap katahimikan. Dalawa ang di na muling nagising, sina Tiffany at Jonalyn. Ang kanilang mga mata, na minsang puno ng pangarap, ay tuluyan ng pumikit. Si Stanley, sugatan, nanginginig, umiiyak sa sirang motorsiklo habang sinasaklolohan ng mga residente. Isang hapon ng kabataan ang naging bangungot para sa buong barangay. Ilang araw ang lumipas, nabalot ng itim ang paaralan. Mga bulaklak, kandila, at luha ang bumalot sa mga pangalan nina Tiffany at Jonalyn. Si Stanley, sa ospital, pilit nilulunok ang bigat ng konsensyang di niya kayang buhatin mag-isa. Si Tiffany Saipudin, labing-anim na taong gulang, ay kilala bilang masayahin, palabiro at palakaibigan. Pangarap niyang maging flight attendant. Mahilig siyang magpicture, lagi siyang may dalang cellphone na may pang-selfie stick. Si Jonalyn Oliva, labimpitong taong gulang, ay tahimik ngunit matalino. Gusto niyang maging guro. Marunong siyang umiyak nang hindi napapansin ng iba. Sa bawat sulat niya sa diary, nakasulat doon, balang araw, makakalipad din ako. At si Stanley, ang bunsong lalaki sa magkakapatid. Hindi lisensyado pero marunong magmotor. Sanay sa kalsada, o iyon ang akala niya. May lihim siyang pagtingin kay Tiffany, pero ni minsan ay di niya nasabi. Isang ordinaryong hapon sana. Pero sa murang edad nila, may desisyong hindi na mababawi.
"Last na laag na to ni bago mo graduate," sabi ni Stanley. "Bitaw, bitaw. Ayaw lang sab si Maam ha," sabi ni Jonalyn habang inilalagay sa bag ang uniporme para hindi halata. Sakay sila sa isang motorsiklo, tatlo sila. Wala ni isa ang naka-helmet. Wala rin silang pasabi. Ang alam ng mga magulang nila, nasa klase pa sila. Pataas sila ng bundok sa barangay Palpalan. Nagpicture. Gumawa ng TikTok. Nagtawanan. Pinag-usapan ang kinabukasan. Wala ni isa ang nakaramdam ng kaba. Hanggang sa bumaba na sila. Wanay preno. Yun lang ang naibulalas ni Stanley. At parang naging slow motion ang lahat. Bumilis ang takbo. Wala silang kasalubong. Wala ring rehas. Wala ring babala. Nagpanik si Jonalyn. Napasigaw si Tiffany. Hawak nilang mahigpit ang isa't isa habang kumakabog ang dibdib. Ang gulong, lumilikha ng sigaw na tila kalmot ng demonyo sa kalsada. Hanggang sa isang bahay ang tumambad sa kanila, bahay ni Sra. Sornero, may pintuan sa mismong gilid ng kalsada. Isang malakas na kalabog. Sumalpok ang motor sa kahoy. Sumambulat ang mga katawan. Tumalsik si Tiffany. Tumama ang ulo ni Jonalyn. At si Stanley na natiling buhay, nakayuko, nanginginig. Nang dumating ang mga tao, wala na. Si Tiffany, wala ng pulso. Si Jonalyn, duguan, nakapikit, hawak pa rin ang kamay ni Tiffany. Ang mga cellphone nila, sirang-sira. Pero may naiwan. Isang video. May caption pa. Palpalan Adventures. Wala silang ideya na iyon na pala ang huling alaala nila sa mundong ito. Isang gabi ng lamay. Isang ina ang tulalang nakatingin sa kabaong. Sinabihan ko na siya. Huwag sumakay kung walang helmet. Huwag tumakas sa klase. Ngunit huli na ang lahat. Si Stanley hindi makapagsalita. Sa ospital, palaging umiiyak. Paulit-ulit na sinisigaw. Ako ang may kasalanan, ako ang may kasalanan. Lumipas ang ilang araw. Tahimik ang paaralan. Ang upuan ni Tiffany ay bakante, ang notebook niya naiwan sa ilalim ng armchair, may sulat pa. Someday, I'll make it. Pangarap ko pa ring makasakay ng eroplano. Sa bahay ni Jonalyn, nananatili ang kanyang diary, may pahinang natapos niya bago ang lakad.
Bukas, gagawa ako ng isang bagay na di ko pa nagagawa. Hindi nila alam, ang i-bukas na iyon ang magiging huling araw nila. Sa mga pader ng paaralan, may mga larawan nila, may mga bulaklak, kandila, at mensaheng iniwan ng mga kaklase. Mamimiss ko ang tawa mo, Tef. Jonah, thank you sa payo mo last week. Hindi ko iyon makakalimutan. Habang lumalalim ang gabi sa ospital, si Stanley ay tila nilulunod ng konsensya. Hindi lang sugat ang meron siya, kundi ang bigat ng dalawang kaluluwang wala na dahil sa isang pagkakamali niya. Araw-araw siyang umiiyak. Kung ako lang. Sana ako na lang yung nawala. Sana ako na lang yung kinuha. Ayaw siyang dalawin ng mga magulang nina Tiffany at Jonalyn. Sa tingin nila, siya ang dahilan ng lahat. Pero sa totoo lang, isa rin siyang biktima, biktima ng sistema, ng kapabayaan, ng kabataang walang gabay. Sa burol, nagsalita ang nanay ni Tiffany. Hindi ko siya pinagalitan noong umalis siya ng bahay. Kung alam ko lang, yakap ko sana siya ng mas mahigpit. Nasabihan ko sana ng, anak, ingat ka. Ang ama ni Jonalyn, tahimik lang pero sa kanyang mga mata, nagmamakaawa. Sa mga batang nakikinig, pakinggan niyo ang magulang niyo. Huwag niyo kaming iwan ng ganito. Mula sa Pagadian hanggang sa social media, kumalat ang balita. Libo-libo ang nag-share. Lahat nagulat. Lahat nalungkot. Pero ang pinakamahalaga, lahat natuto. May mga magulang na ngayon ay hindi na pumapayag sa anak na magmotor. May mga guro na mas mahigpit sa attendance. May mga kabataan na, sa unang beses, natutong tumanggi sa barkadang alok. Kung kaya mong basahin ito ngayon, ibig sabihin may pagkakataon ka pang baguhin ang desisyon mo. Huwag mo nang hintayin ang huling biyahe mo maging ganito rin. Walang masama sa kasiyahan. Walang masama sa lakad. Pero laging isaisip. Buhay mo ang puhunan. Wala itong kapalit. Batay sa totoong trahedya sa Pagadian City. Flashback, dalawang linggo bago ang aksidente. Sa ilalim ng punong mangga sa gilid ng school canteen, nagkukulitan sina Tiffany, Jonalyn at Stanley. Si Tiffany, hawak ang phone, nagvi-video habang pinagtatawanan si Stanley. Tiffany, oy Stan, kung crush mo si Jonah, aminin mo na. Stanley, nahihiya, wala oy, uyab pa ako sa motor. Tumawa silang tatlo. Wala sa kanilang nakaisip na ang motor na iyon ang magiging dahilan ng lahat. Tiffany, sa text kay Jonalyn, bukid trip ta ugma. Promise, linggaw ra. Dala lang ka jacket. Jonalyn, sige, last laag before exam week. Ayaw lang late ha. Sa mga magulang nila, sinabi nilang may group project sila sa school.
Walang nakapansin. Walang nakapigil. Pagkatapos ng aksidente, maraming beses pinuntahan ng mga kaibigan ang lugar ng insidente. May dumalaw sa bahay na binangga ng motor. May tumutok sa bangin kung saan muntik na silang mahulog. Tahimik ang lahat. Parang may multo ng kahapon sa hangin. Sa bawat ihip ng hangin, maririnig mo ang tanong. Bakit nangyari to? Ang guro, nakita ko pa silang tatlo nung umaga. Hindi ko alam na iyon na pala ang huli. Ang may-ari ng bahay. Nagulat ako. Akala ko lindol. Pagtanaw nako sa gawas, may mga katawan na sa harap ng bahay ko. Pulis sa investigasyon. Hindi ito simpleng aksidente. Marami na kaming kaso ng minors na nagmamaneho rito. Pero ngayon lang ganito kasakit. Sa ospital, si Stanley ay paulit-ulit na nananaginip. Nasa kalsada raw siya. Tumatakbo. Naghahanap ng preno. Hawak niya ang kamay ni Tiffany, pero madulas ito. Si Jonalyn, humihingi ng tulong pero may pader na humaharang. Nagigising siyang umiiyak, basang-basa ang unan. Paulit-ulit lang. Gabi-gabi. Sa labas, pinaparatangan siya, killer. Reckless driver. Minor, tapos tatlo pa sila. Pero sa loob niya, gusto lang naman niyang mapasaya ang dalawang pinakamalapit niyang kaibigan. Hindi niya sinasadya. Pero kahit hindi sinasadya, may kapalit. Paano kung ako rin ang mamatay doon? Paano kung ako ang nawala? At sa sagot ng sariling budhi, alam niya, buhay siya para ikwento ang pagkakamali. Ang kwento nila ay hindi lang para sa Pagadian. Ito ay kwento ng bawat estudyanteng tumatakas sa klase. Sumusubok ng motor kahit walang lisensya. Sumama sa lakad na may kabog na pakiramdam. O nagpapadala sa barkada kaysa sa boses ng magulang. Walang masama sa kasiyahan. Pero kung ang kaligayahan ay walang ingat, maaga nitong sinisingil ang kapalit. Ngayon, ang puntod nina Tiffany at Jonalyn ay may mga puting bulaklak. Sa lapida may nakaukit. Dito nakahimlay ang dalawang batang may pangarap pinutol ng isang mabilis na desisyon. At si Stanley, buhay pa. Pero habang buhay niyang dadalhin ang tanong. Kung pwede kong ibalik ang oras, pipiliin ko bang bumiyahe? Pakinggan mo ang pakiramdam mo. Kung may kaba, huwag ituloy. Kung duda ka sa driver, huwag sumakay. Kung bawal, baka may dahilan. Kung may magsabi ng T, ingat ka, huwag baliwalain. Baka iyon na ang huling beses mong marinig yon.
Ang kwentong ito ay isang malikhaing pagsasalaysay na batay sa totoong trahedya na naganap sa Pagadian City, kung saan tatlong estudyante ang nasangkot sa isang malagim na aksidente sa motorsiklo. Bagamat ang mga pangalan, lugar, at ilang detalye ay hango sa ulat ng balita, ang kabuuang kwento ay isinulat sa paraang pampanitikan upang mas mailahad ang aral, damdamin, at epekto ng insidente sa mga nakapaligid dito. Layon ng kwentong ito ang magbigay babala, aral, at pagninilay sa mga kabataan, magulang, at sa buong komunidad upang hindi na maulit ang ganitong trahedya.